Good morning guys! Nandito nga pala tayo sa gubat. Yan, gubat po ng ano to, Catanauan, Quezon po to. Ayan, sa barangay. Nakakasakop siguro to, Barangay Kawayanin o Tagbakan Ilaya. Ayan po, oh, talaga pong nagyaya po tayo sa gubat na to. Yo, mga laki pong puno. Ayan. Ang lalaki po ng puno rito. Ayan, liban tayo dito guys. Nakikita niyo po itong punong ito, ang ugat niya. Ugat pa lang yan, napakalapad na. Ayan oh. Napakalapad po ng ugat ng punong to. Ayan oh. Taas oh. Ayan, hanggang doon po yung ugat niya. Kung tawagin niyang banil. Ayan oh, hanggang ibaba oh. Dito sa baba guys, ang lapad niya mga 30 feet. Sa itaas, doon po sa bandang itaas na pinanggalingan natin yan ay mga ano, 20 feet. Ayan. Sobrang lalim po. Baka mahulog tayo. Ayan. Napakalalim po niya, palusong na yan. Hindi na po siguro tayo bababa dyan kasi napakalalim po niyan. Yun po, isang punong yun, napakalaki oh. Nakahilig na po. Tabi po, ano no. Ayan oh. Ang sarap talaga guys dito sa gubat na to. Siguro po nakarating tayo dito noon eh, ano, mga siguro mga 30 years na noong nakarating tayo dito o humigit pa. Kaya napabisita ulit tayo dito. Parang na-miss ko po itong gubat na to. Ayan, dito naman po hindi nagbabawal na pumasok dito sa gubat na ito. Basta huwag ka lang puputol ng mga puno. Ayan. Basta may hinahanap po na kami dito ano, yung mga suso. Yung mga bilog na suso. Ayan oh. Kaya lang natuwa ako dito sa punong ito. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin po ito. Ayan. Yan po ay mahigit na 100 years na puno yung punong yan. Sa lapad na yan. Sa palagay ko lang po, o humigit pa po yan. Ayan o, ugat pa lang po yan. Napakataas na. Yan idol ang mga puno rito sa Quezon. Ayun, nandun po yung ating kasama sa baba. Ayun, nandun. Kung makikita natin, may tao roon. Ayan po, mayroon tao pa dyan. Sa isang punong yan. Opo, subukan natin guys bumaba ng kaunti. Kaunti lang, kasi pag gumulong tayo dyan, hindi tayo pupulutin dyan ng buhay. Hops. Ayan. Ay, oh. Napakalaki po ng tipak ng bato. Ayan, puro po bato yan. Umikot lang po tayo sa punong ito eh. Talagang napakalapad. Inikot ko na po yung buong punong ito. Kaso lang po yung ibaba. Ayan po yung anak natin. Kasama natin yan. Kaso lang po yung ibaba nito ay bangin na bangin na. Yan, iniikot po natin itong buong punong to. Ito po, batuhan ang ibaba nito. Ayan, makikita naman nyo guys, oh, talagang yung punong yan, makikita nyo, napakatanda na. Yan, isang punong yan. Ang laki oh.
Ito guys, yung batbat, yung tinatawag na ano. Ginagawa ring walis guys ito. Ito guys, ginagawa ring walis. Huh, sarap ng buhay sa gubat. Sarap sana guys kung tayo ano dito, may dalang pagkain. Dito tayo magluluto. Hindi tayo naka-ready, nagkayayaan lang guys dito. Kasi nga, nabigla akong mamiss yung ganitong mga puno. Ayan. Nandito na po tayo sa bandang ibaba. Delikado po, may bato roong malaki. Baka tayo magulungan. Ayan yung ating mga kasama dyan. Dito po kami ng aking kapatid, oh, yung aming guide. Kung makikita nyo guys yung puno talaga, nakakatuwa. At doon sa bandang baba yun, matatanaw natin ay meron pala yan. Grabe. Dito tayo dito. Ang laki po ng bato. Napakatigas. Batong buhay. Dito tayo sa isang puno. Yan. Ayan po, oh. Napakasarap pong umakyat sa taas na yan. Napakadelikado lang po yan. Kasi mayroon pong mga eta. Yung mga eta, yung mga kulot. Minsan po may mga orchid sa punong yan. Inaakyat nila yan bago inilalako nila. Ayan oh, napakatagilid po niyan. Para po tayo na lang dito kasi ano, wala naman po yung sinasadya natin ditong kunin. Kasi hindi raw po tagtalbos yung ating kinukuhang panggulay na ano, bago kung tawagin dito sa amin sa Tagalog. Yung ginagawang walis Jason to, Jason to, Edwin to, no? Ito po yung ginagawang walis oh. Bat-bat yata kung tawagin to. Pagkaalam ko. Ayan po ang mga bago sa baba. Wala naman talbos. Kasi nga po, hindi talbos. Basta ang mahalaga po dyan, mga idol, napasyalan po natin itong forest to. Itong kagubatan na to. Ang lalaki po ng puno doon sa ano, sa babang yun. Ayan, tataas na po ulit tayo dyan. Dahan-dahan lang po tayo. Baka po itong batong to, magulungan tayo nito. Sigurado kasama tayo niyan hanggang sa kababaan. Uy, may nakaisa na raw doon, oh. Nakaisang ano, nako, Mariosep, sobrang hirap po. Ayan, ang exotic. Ayan, tawid tayo dito sa ano, batuhan na to. Ayan po, yung ibaba. Sarap pong mag-shooting dito. <laughs> Ayan. Grabe, ang ganda ng view talaga. Sa mga bagi na lang. Ayan po yung bagi, no. Pwede po tayong kumapit dyan, matibay yan. Ito pong inaapakan kong to, yung matigas na bato. Kaso lang po, baka medyo may delikado rin po ito. Yeah, malikot lang po yung ating camera.
Kakapit po tayo sa bagay na to. Ayan, napakalaki po yung bagay na yan. Tataas po tayo dyan. Taas tayo. Kakapit tayo sa bato. Ayan, paahon na po tayo. Hindi natin kayang babain yung kababa-babaan na yon. Whew. Ayan na. Unti na. Nandito na po yung mga kasama natin. Nagpapahinga sa ibabaw. Nasaan ba yung suso na yan? Aray. Patingin nga tayo. <laughs> Napalaban po yung anak natin sa kagubatan. Tingin. Ah, liit. Nakakuha po kami. Ganito po yun yung sinasabi ko. Kaso lang eh, napakadalang po. Kasi sa dami na rin siguro ng nangunguha. Uy! May isang binata sa gitna ng gubat. Nakahapon sa ugat ng puno. Ayun.
Nasaan na isa?
Hazel John?
Wala.
Ha?
Natabunan na ng buko.
Aba, baka matikba lang yon.
Natabunan na.
Ang sarap sana po kung tayo ano, naka-ready dito. Ay, dala tayong pang-ihaw ng mga ano, isda.
Kaya akitin ito.
Wow, sarap kumain dito sa gitna ng gubat na to.
Dito, ipatong dito.
Oo.
Bangus po.
Bangus oh. Sana. Hindi tayo makahuli ng sawa guys, ay para yun ang ihaw natin. <laughs> Kaso lang, joke lang po, bawal po yun. Bawal dito tayong kumuha ng mga ganyang uri ng ano, hayop dito. Okay na po, siguro ano. Akyat po tayo uli. Yan. Galing po tayo. So, inikot natin itong malaking punong to. Dito tayo guys. Yun. May putok na guys. Ay ano dito, kakaibang bunga. Ayun oh, pulang-pula oh. Ayun. May lizard oh. Wala tayong mahuli guys. Na exotic na pagkain dito sa kagubatan. May mga huni guys ng ibon dito. Oh. Ito po ang dahong ito, oh, puno. May mga tinik-tinik sa ano, sa kanyang dahon, no. Matalas. Aray ko, matalas pala sa liig yung damong yun. Ito mga bagi, no. Grabe. Ayan, makati. Nangati na po ang ating mga kasama. Nangati na.
Kasi nung ano, wala na nakadaan.
Hmm? Makati. Ay, yung mga dahon-dahon na yan. Yung mga may tinik na yun, oh. Siguro guys, lalabas na tayo. Okay na, wala yung hinahanap natin. Okay, bye-bye po muna. At talagang makating-makati na po kami dito.